Good afternoon mga ka-foreclosed property P H.
Magandang araw lang.
So today, samahan nyo na naman kami dahil tayo ay pupunta sa isa na namang foreclosed property ni Pag-ibig sa Kaia Homes, Barangay Pasong Kawayan, General Trias, Cavite. Sa ngayon ay binabagtas natin tong Governor Ferrer Drive at kakanan tayo dito sa may Globo. Ito ay sakop pa ng Barangay Pasong Kawayan two, General Trias. Medyo pababa yung daanan papunta doon sa may Kaia Homes. Pero paglagpas nyo naman guys ng tulay is paakyat din. Ayan. If mapapansin nyo tong bridge na to, hindi naman siya guys binabaha kasi malalim yan. And common mode of transportation papunta doon sa subdivision ni Kaia Homes is meron tayong jeepneys, but most common is yung tricycle. Ayan guys.
Wow!
Ayan. Ito yung kabuuang, uh, yan, yan yung dinadaanan natin. Yan yung mga tricycle. Ayan, kulay green. Bumibiyahe ito mula sa Governor Ferrer Drive papunta dito sa Pasong Kawayan two. Bali pala guys, ang pupuntahan natin na property today is under negotiated sale. What does it mean pag negotiated sale? Ibig sabihin, naka-third auction na siya sa Pag-ibig. So, it means to say na walang may kumuha sa kanya sa first and second auction. You can get as high as forty-five percent discount guys when it comes to properties under, uh, public auction, um, under negotiated sale or yung third auction. Now, this is under tranche one five one seven seven under negotiated sale, and period of acceptance of offers is on August twenty-one to August twenty-five, two thousand twenty-three. So ito na guys, papasok na tayo sa Kaia Homes. Pupunta po tayo ngayon sa Phase one. Ayan guys, kung mapapansin nyo, napakatahimik ng community ng Kaia Homes, and ang Kaia Homes ay gawa din po ng My City Homes. Siya din pong may gawa ng Sabella Homes, ng mga, um, I G Homes, and even sa Latanya Homes guys, dito din sa Pasong Kawayan. Ayan. So guys, tingnan nyo, if mapapansin nyo, uh, nagpa-park sila dito sa gilid, and uh, maha-, maluwag talaga yung daanan. Mas maluwag pa nga dun sa may Kensington sa amin, sa Lancaster. And bandang dito naman guys sa kaliwa is yung clubhouse. So kunwari may mga events kayo, pwede kayo dyan mag-rent sa clubhouse. Ayan.
Yan, dire-diretso lang. So, itong pupuntahan natin ngayon today is a row house. Row house ni Kaia Homes.
Isang details pala.
Ang, um, ang ano niya guys, ang address nitong pupuntahan natin is Phase one, Block eighteen, Lot twenty-six. So, ulitin ko guys, Phase one, Block eighteen, Lot twenty-six. Nandun siya sa may dulo. This property is a row house and the T C T is zero five seven twenty sixteen zero zero six nine eight nine. And meron siyang kabuang lot area of thirty-six square meters and the floor area na twenty square meters. And minimum offer ng bid price nito is four hundred ninety-two thousand four hundred and status of the property is unoccupied. And the required minimum monthly salary to bid this property is eight thousand seven hundred seventy-six pesos and ninety-six cents. And again, this property in Phase one, Block eighteen, Lot twenty-six, Kaia Homes is under property number three hundred forty-five. Okay, so ito na guys. Nandito na po tayo sa property. Ayan, yung may nakalagay na no trespassing. Tapos mapapansin nyo may address plate sa taas. Yan po yung pupuntahan natin. Okay. And guys, maganda tong property na to kasi wala na siyang kaharap. Actually, wal-, yung kaharap na to is covered court na. Ayan, medyo mahangin siya. And just in case, pwede mo din gamitin yung harap mo. Ayan. So, pwede mo ding ipa-extend guys yung kabuong property mo. Pwede mong sagarin yung thirty-six square meters. Medyo may damo lang siya ng konti, pero konting damo lang yan guys at maganda nang siyang tingnan. And if mapapansin nyo guys, tong property na to is meron na siyang grill sa loob. Yan. Ulitin natin. So, it's Block eighteen, Lot twenty-six. And ang pintuan is made up of wood. Hindi pa naman siya sira guys. Konting finishing touches lang. Siguro pag nakuha nyo to, konting repaint lang. Tapos ipaputol nyo yung mga damo sa taas. And even yung mga kisame guys, pa-repaint nyo na lang. Ayan siya guys. Napakatahimik dito. Actually, nung, um, nung nandito na ka-, nung nandito kami, grabe, sobrang mahangin. Napaka-presko ng hangin. Ayan. And tingnan natin sa loob. Ayan, silipin natin guys. Ayan.
Um, hindi po tayo pwedeng pumasok, nakalock po siya. So, dito na lang tayo sa may bintana. Ayan. So, guys, wala po siyang bedroom. It's uh, still a bare type home. Um, good for a small family or yung nagsisimula pa lang magpamilya. Ayan. So, bare type siya, guys. Um, meron siyang isang C R. Wala lang siyang partitions. Kayo na pong bahala. And yung door na yon nakatabi ng C R is the back door, katabi ng isang bintana. And the good thing about it is that yung back door, guys, is meron ka pang extra pa- property sa likod. So, pwede mo pa siyang ipa-extend just in case gusto mo ng kusina. Ayan, pwede mo pang ipa-enclose yung kusina mo, iurong mo banda doon sa pinakasagad ng property. Yan siya, guys. Yan. So, medyo may mga dam-, may ano lang, may mga vines-vines lang sa gilid. Pero, um, overall, goods pa naman tong property na to. And, again, ang kagandahan dito, guys, is unoccupied siya. So, kayo na pong bahala magpa-tiles, mga minor interior finishing lang to, guys, and livable naman siya. Ayan. Tingnan natin ulit. So, isang bintana dun sa dulo. Kayo na pong bahala magpa-partition and also magpa-pintura. Maganda pa yung bahay na to, guys. May linya na rin siya ng kuryente. And, ayun lang. Um, sa, sa harapan, pwede nyo din ipa-repaint. Ayan. Yung doorknob, pwede nyo rin papalitan pag nakuha nyo na yung bahay. Tapos, mag, uh, ano na kayo ng mga damo, magdamo-damo. Ayan. Guys, ito yung harap nyo. Ko, um, ito ay basketball court. So, napakatahimik. And given na wala kayong, uh, kapitbahay, pwede nyo din i-utilize yung space na nandito sa harap nyo. Ayan. Napakatahimik and fresh air. Ayan. Pag mapapansin nyo guys dito sa mga gilid-gilid, actually, yung mga kapitbahay natin is nagtanim-tanim na sila. So, you can also utilize that space. Ayan. So, pakita ulit natin yung bahay. Ayan. May libreng basurahan, guys. Actually, lahat ng gawa ni City Homes may libreng basurahan na kulay green, yung rubberized. So, hindi na kayo bibili. Ayan. May freebie kasama. Ayan. Tapos, may puno sa harap. Ayan, puno ng aratilis. Tapos, yung mga kapitbahay nyo, mukhang friendly naman sila, guys. And good thing about it is that nasa dulo na siya. So, wala na talaga kayong kaharapan. Ayan. So, in, ulitin natin, it's block eighteen, lot twenty-six, under negotiated sale. one thousand pesos lang, guys, ang ilalabas nyo just in case you want this property. Medyo swak talaga to sa budget, lalong-lalo na sa mga nagtitipid or sa mga, um, abot kayang halaga. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching.